Simulan ang bawat umaga ng may tamang patnubay. Pakinggan ang gabay.
Evangelista Paul Mortiz.
At Beth Flores po, magandang magandang umaga po ngayong Holy Thursday, di ba po ngayon? At kayo po ay nakikinig sa programang Gabay. At dahil nga po Thursday, ang ating pong awitin, lalo po nating ibigyan ng emphasis and power kasi we can thrive because of the Lord Jesus Christ. Di ba po? So, handa na po ba mga kaagapay? Handa ka na, Daddy Paul?
Subukan.
Subukan. Ah, sige. Yan, ready? Sing. Let's thrive, let's thrive, let's thrive in God.
In the name of the Lord Jesus Christ. In the name of the Lord Jesus Christ. In the name of the Lord Jesus Christ. Amen. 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 Amen.
May dagdag nota na naman si Father. Di ba? Ganda, maganda po. Magandang umaga po sa inyo mga kaagapay on a Holy Thursday. Kayo po ay nakikinig sa programang Gabay. Dito po yan sa 702 DZAS. At kung ang gamit niyo po ay transistor radio at PM radio at narito po kayo sa Luzon, nakukuha niyo po ang ating programa mula po yan sa One Corporate Center, mula po sa Pasig, na ibinabato po ng ating transmitter mula po sa Bocaue. At kung kayo naman po ay nakikinig ng programa natin dyan po sa Visayas at Mindanao, gamit pa rin ho ang transistor radio or PM radio, nakukuha niyo po ang ating programa mula naman po yan sa DYVS. At sa ating pong mga kaagapay na nakatune in sa ating pong Facebook live stream, marami pong salamat mula Aparri hanggang Jolo. Kung maganda po ang inyong internet connection, tiyak na tiyak kuhang-kuha niyo po at maganda ang inyong reception. At ganoon na rin po sa ating mga kaagapay na nandyan po sa iba't ibang bansa, iba't ibang lugar, maging kayo po ay overseas Filipino witnesses o kayo po ang nag-migrate, ano man po ang kondisyon o ang katayuan ninyo, salamat po at nakatune in kayo sa atin dito po sa ating programa mula po sa Pilipinas. Alam ko po how encouraging it is na makarinig po kayo ng programa sa inyong sariling wika. At more so, sabi nga gano'n, isang programa na patuloy na magpapatatag at magpapalakas sa atin sa ating kaugnayan sa Panginoong Jesus. At alam ko na po mga kaagapay natin dyan sa iba't ibang bansa, mula umaga hanggang gabi, bukas ang radyo para po sa pakikinig sa DZAS. So maraming maraming pong salamat. So hold on lang po kayo, dalangin natin sa loob po ng 30 minutes. Meron po kayong mapulot na aral, dagdag kaalaman at syempre po encouragement para patuloy po tayong mag-thrive para po sa Panginoon. At huwag pong kakalimutan ng Far East Broadcasting Company ay member ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Sige po, diyan po kayo saan man kayo naroroon sa bawat bahagi ng buong sanglibutan, diyan po kayo, dito po naman kami. Palatuntunang gabay, sumasapit po sa inyong pakikinig sa ganitong oras, sa ganitong himpilan ng radyo DZAS 702 ng Far East Broadcasting Company. Nanggagaling po sa taluktok ng One Corporate Center, Ortigas, araw-araw po yan. Naglalayong kayo hakda ng mga makalangit na mga awitin at siyempre po naman mensahe ng Diyos mula sa kanyang mga salita, ang Biblia, na sa inyo po'y patuloy na hahamon at patuloy na gagabay.
Ito po si Beth Flores ng Gabay Library. Pinag-uusapan natin meaningful ways to celebrate Holy Week at home dahil this week nga is Holy Week. At dahil nga po iba't iba na rin po yung pag-celebrate ng Holy Week ngayon kesa nung una, nung mga bata pa kami. At alam natin na maraming mga kaagapay yung naiintindihan yung sinasabi ko, lalo na tayong mga boomers, <laughs> di ba po? Marami ding mga practices no na hindi na ginagawa sa ngayon. Subalit, tulad ng ating sinasabi, magandang panahon ito upang ituro sa ating mga anak at mga apo ang kahulugan ng kwento ng Holy Week. At ito ang magandang pagkakataon upang maipahayag sa kanila ang dakilang kaligtasan na kailangan ng bawat isa sa atin. Kaya po ito yung pinag-usapan natin. Nung una, sabi nga, noong Martes, nagsimula tayo sa pagkakaroon ng family devotion na nakafocus sa Psalms 146. Sabi nga, ano yung mga naging blessing sa kanila, ano yung mga concerns nila, anong kasagutan ng Diyos doon. Nung Martes naman, pinag-usapan natin ang kahalagahan ng pagbabasa ng Christmas story at ang connection nito sa Holy Week. Nagbigay din tayo ng mga ideas tulad ng mga magagandang movie na meron ngayon at ang pag-process nito sa ating mga anak sa ating family devotions. So kahapon, binasa natin ang paghuhugas ng Panginoon sa paa ng mga disciples. Pinag-usapan natin ang kahalagahan ng paglilingkod sa isa't isa at ang kahalagahan na masiguro natin ang ating mga anak ay merong personal relationship sa Panginoon. So ngayon naman, ito yung ating reading. Luke 22, 7 to 20 at 1 Corinthians 11, 23 to 26. Ulitin ko yun ha. Luke 22, 7 to 20 at 1 Corinthians 11, 23 to 26. So maaring basahin ito ng isa-isa o kung ano man po yung mas applicable sa inyong pamilya. Di ba po? Yun ang mas maganda. Or pwedeng i-act out, i-play out itong scenery na to. Ipaliwanag kung bakit mahalaga ang Last Supper.
Ipaliwanag ang Passover ayon sa kasaysayan ng Israel. Ano ang kaugnayan ng Last Supper sa Passover? Yan, ipaliwanag yan. Ano ang kaugnayan ng Panginoong Jesus sa Passover? At gawin ang Lord's Supper bilang pag-alaala sa ginawa ni Jesus para sa atin. Maganda nga yan, pati yung kainan nga eh. Tapos saka parang may isang meal, pagkatapos after nun gagawin yung Lord's Supper. Yun yung magandang gawin. Ang Last Supper po, ang huling hapunan ni Jesus kasama ang kanyang mga alagad, ay connected sa Passover dahil nangyari ito sa linggo ng Jewish Passover Festival. Dito sinabi ni Jesus na ang mga elements ng Passover meal, ang tinapay at ang alak, ay sumisimbolo sa kanyang sacrifice, yung pagbibigay niya ng kanyang buhay, pagpako ng katawan at pagbubo ng dugo ng Panginoon para po sa ating kaligtasan. Ang Last Supper ay ang tinatawag nilang Passover Seder, isang ritual meal ng mga Israelites upang ipagdiwang ang kanilang kalayaan mula sa pagiging alipin sa Ehipto. Ang Last Supper ay nagaganap sa unang araw ng pagdiriwang ng unleavened bread na kung saan ang Passover lamb ay isinasacrifice. Ang kwento kung bakit ipinagdiriwang ang Passover ay patungkol sa karanasan ng mga Israelita noong nasa Ehipto pa sila at nagnais na umalis. Dahil sa katigasan ng ulo ng Pharaoh, ito ay naganap. Ang dugo ng tupa ay ipinahid sa haligi ng kanilang mga pintuan at nung dumaan ang Angel of Death, sila ay nilampasan at hindi namatay ang kanilang panganay na anak na lalaki. Habang ang walang nakapahid na dugo sa haligi ng pintuan, nakaranas ng kamatayan. So yung paglampas sa kanila, yun ang sineselebrate ng Passover. Tulad ng sinabi po ni Juan Bautista, sabi nga gano'n, John 1:29, nung nakita niya ang Panginoong Jesus, tingnan ninyo, siya ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Ang Panginoong Jesus ang dakilang kordero ng Diyos. Nung namatay dun sa krus ng Kalbaryo bilang kabayaran ng kasalanan ng buong sangkatauhan. Maliwanag din sa Acts 16:31, sinabing ganon, sumampalataya ka sa Panginoong Jesus at maliligtas ka, ikaw at ang iyong sambahayan. Ang mahalagang tanong, Kaagapay, sumampalataya ka na ba sa Panginoong Jesus? Sumampalataya na rin ba ang iyong buong sambahayan sa Panginoong Jesus? Kung hindi ka nakakasiguro, ngayon na po yung magandang panahon upang ipaliwanag ang dakilang kaligtasan sa ating pamilya. Tandaan po yung Deuteronomy 4:6-9. Ang ganda nito, pakinggan po natin ha.
Pakinggan mo, Israel, si Yahweh na ating Diyos, ang tanging si Yahweh. Ibigan mo si Yahweh ng iyong Diyos, na iyong Diyos, ng buong puso, buong kaluluwa at buong lakas. Ang mga utos niya ay itanim ninyo sa inyong puso, ituro ninyo sa inyong mga anak, pag-aralan ninyo sa inyong tahanan, sa inyong paglalakbay, sa inyong pagtulog sa gabi, at sa inyong pagbangon sa umaga. Ipulupot ninyo ito sa inyong mga kamay bilang tanda, itali sa noo, isulat sa mga hamba ng pintuan ng inyong bahay at mga tarangkahan. Sabi nga, ito po yung utos sa atin ng Panginoon, ng Diyos, bilang mga magulang. Ang ating pananampalataya, kailangan din po makita at ituro natin sa ating mga anak. So mga kaagapay, now is the best time to do it. Kami po sa pamilya, we do the Lord's Supper pag New Year. Yun po yung paglipas, yung pagbabago ng taon. But this is also a very good idea to do the Lord's Supper as a family. Ito po si Beth Flores ng Gabay Library.
Amen. Holy Week, iba na ngayon. <laughs> Ituro sa mga anak at mga apo, ipaalam sa kanila ang kahalagahan ng mahal na araw. Christmas story, movie, mga paraan yan upang sa gayon ay maipakilala talaga ang Panginoon kasi talaga namang siya lamang. At maging karoon tayo ng personal na kaugnayan. Lord's Supper, maaaring gawin natin yan sa ating tahanan para sa ganoon ay mabigyang diin na si Kristo, ang kanyang katawan ay inihandog upang sa gayon ay siya ang magbuhos ng kanyang banal na dugo para sa ikaayos at ikapagpapatawad ng ating mga kasalanan. Inalaala rin ito sa panahon ng sa Ehipto, bansang Israel, Passover, paglampas sa kanila dahil doon sa dugo, tipo at larawan ng dugo ng ating Panginoong Jesus na siya naman talagang magpapatawad sa atin. That's right, tumutukoy kay Jesus na siyang kordero. Tiyakin ang kaligtasan dahil sa ginawa ni Kristo na ibinigay ng Diyos doon sa krus ng Kalbaryo.
2,000 taon na mahigit ang pangyayaring iyon para tayo'y dukhawin at iligtas. Gawing lahat ang magagawa natin upang mataas ang pangalan ng Panginoong Hesus na talagang siya namang ipinahayag ni Juan Bautista, narito ang kordero ng Diyos na mag-aalis ng kasalanan ng sanglibutan. Amen, amen tayo riyan. At sa mga sandaling ito, ang kalakasan at kahinaan, magkasalungat na katotohanan, paano to lumalaro sa tunay na buhay sa mundong ibabaw sa mga tinawag ni Jesus mula sa krus na kanyang kinamatayan. Ebanghelista Paul Mortis, kumusta na po kayo? Mag-aral na po tayo. Ang kalakasan at kahinaan, paano to lumalaro sa tunay na buhay sa mundong ibabaw, pag-isipang mabuti. Saliksikin po natin upang ating lubos na maliwanagan saan tayo uli babaling upang ang buong katotohanan ay ating matagpuan. Saan pa kundi sa Bibliang aklat, ang salita ng Diyos na buhay na nagtuturo ng tunay na buhay. Amen. Ang dakilang Apostle Paul sa aklat ng Efeso, Efeso 1:16-17, hindi ako tumigil ng pagpapasalamat sa Diyos para sa inyo. Hindi kayo kinalimutang ipag-pray. Nire-request ko sa Diyos ng Panginoon nating si Jesus Christ, ang dakilang Ama na ibinigay sa inyo ang kanyang Espiritu. Siya ang nagpapatalino sa inyo at ipakikita niya sa inyo kung paano lalong makikilala ang Diyos. Amen. Dahil sa lubos mong pagkakakilala sa iyong Diyos, lubos mo rin namang makikilala ang iyong kalakasan at ang iyong kahinaan. Daniel 1:4, ang pipiliin nila ay yaong mga kabataang walang kapansanan, makisig, matalino, madaling turuan, may kaalaman sa lahat ng sangay ng karunungan upang maging karapat-dapat na lingkod sa palasyo. Ang mga ito ay tinuro ang salitang Kaldeo. Mateo 25:15, binigyan ang bawat isa depende sa kakayahang bawat isa. Nagbigay siya ng 5,000 gold coins, 2,000 gold coins sa isa, at 1,000 sa isa. Tapos umalis na siya. Sa unang 2 Timoteo 4:14, huwag mong pababayaan iyang gift na meron ka. Binigay yan sa iyo ayon sa prophecy na sinabi noong ipinatong noong mga leaders ng church ang mga kamay nila sa iyo. Ang bigay sa ating kalakasan ay magiging kitang-kita ng iba sa ating mga kapatiran na nakapaligid sa atin at noong nakatataas sa atin. In Jesus' name, for His glory alone. Exodus 31:1-3, sinabi ni Yahweh kay Moises, hinirang ko si Bezalel na anak ni Uri at apo ni Hur na kabilang sa lipi ni Huda. Pinuspos ko siya ng Espiritu Santo ng Diyos at ngayoy dalubhasa sa lahat ng sining na gawain. Sa Romans 12:6, binigyan niya tayo ng iba't ibang gifts para gamitin. Kung magpipreach, gamitin. Gamitin natin yun ayon sa faith na mayroon tayo. Nagsasalita ang Diyos sa pamamagitan ng gift na ibinibigay sa iyo. Amen. Dapat nating siyasating mabuti kung anong gift ang ibinigay ng Diyos sa atin upang hindi tayo kumuha ng gift na hindi naman pala ibinigay sa atin. Makasisira tayo sa katawan kung magpa-function tayo sa gift ng hindi para sa atin. Magbibigay ito ng kasiraan sa tamang daloy ng Espiritu ng Diyos sa iglesia. Kaguluhan at hindi pagkakaisa ang dulot nito. Tiyakin ang iyong pagkakatawag at gift na nasa iyo. Function accordingly. It will bring blessings and glory to God alone. Amen. Ang pangako ng Diyos sa mga tapat niyang mga lingkod, Isaiah 40:29 hanggang 31. Ang mga mahihina at napapagod ay pinalalakas. Kahit mga kabataan ay napapagod at nanglulupaypay. Ngunit ang nagtitiwala kay Yahweh ay magpapanibagong sigla. Ang lakas nila ay matutulad sa walang kapagod-pagod na pakpak ng agila. Sila'y tatakbo ng tatakbo ngunit hindi manghihina. Lalakad ng lalakad ngunit hindi mapapagod. Wow, salamat po Ama. Isaiah 41:10, ako'y sasa iyo, huwag kang matakot. Ako ang iyong Diyos, di ka dapat mangamba kanino man. Palalakasin kita at tutulungan, iingatan at ililigtas. Salamat po Ama. Wow, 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 amen. Di ba anak?
Opo, Ama. Yan, ganda. Ang ganda-ganda ng promise ni Lord, do, Daddy.
Amen.
Hindi niya tayo iiwan, no? Pababayaan man. Kasama natin siya palagi.
Correct.
Di ba?
Sa ating kahinaan, siya ang ating kalakasan.
Ating kalakasan.
At sa ating kalakasan, pagpupuri sa kanyang pangalan.
Oh. Oh, tama si Apostol Pedro. Sabi nga ni Apostol Pedro, saan pa ako pupunta? Saan pa kami pupunta? Nasa iyo ang buhay.
Yes. Ay, talaga.
Di ba po? Tapos sinabi na nga po ni Peter noon, di ba sa 2 Peter chapter 1, God has given us everything pertaining to life and godliness.
Amen. At yung word of God ay si Jesus Christ personal.
Di ba? Opo, totoo.
Oh.
Kaya po ano eh, tapos iniwanan tayo ng manual ng buhay, ang Bible.
Wow. Correct.
Basahin, di ba po? Eh ngayon, hindi nga lang written word. Nakikita na rin natin yan sa ating cellphone, sa lahat. Nakikita, nababasa na natin. So alam natin, madali lang po.
Oo. Inihayag na talaga.
<laughs> Opo.
Hindi na tayo makakaiwas.
Opo. Pag umiwas pa tayo, ay Dudong, Inday, kasalanan mo na yan, Dang. Totoo, di ba, <laughs> Daddy? Kung ayaw mo, i-reject mo ang Panginoon.
Ikaw na ang lumayo. Ikaw na ang lumayo.
Opo.
Oo. Yeah.
Wag yun. At saka wag din po tayong papayag dun sa deception ng dyablo. Alam niyo, may deception din ng dyablo eh. Yung deception niya, sobra-sobra ka ng makasalanan.
Mm.
Hindi ka natatanggap ni Lord.
Yeah.
Nako!
Oo, tama, tama.
That's a lie. Totoo yan.
Oo, talaga.
Lie po yan para alisin tayo doon. Hindi.
Binabaliwala niya yung dugo ni Jesus.
Jesus na ginawa doon sa krus ng Kalbaryo. Tama po.
Amen.
At yun, as we celebrate this occasion, yung Holy Week at yung kamatayan ng Panginoon, i-focus natin ang ating mind dun sa wonderful, amazing grace ni Lord sa ating mga buhay.
Amen.
At patuloy tayong maglingkod sa Kanya, mga kaagapay, until He comes, di ba?
That's right.
Yun yung maganda eh, until He comes. At alam natin na kapag tayo ay patuloy na naglilingkod sa Panginoon, He will give us.
Mm. Oo. At nakikiisa tayo sa kahirapan ni Jesus, bibigyan niya tayo ng kanyang karangalan.
Opo, opo. Alan, opo.
<laughs> Yeah.
Totoo po yun. So mga kaagapay, let us stand with the Lord in all of this.
Amen. Wow.
Di ba po? Bibigyan niya tayo ng strength.
Amen.
So let us pray. Let us pray. Panginoon, maraming maraming pong salamat. Napakadakila ng pag-ibig mo sa amin. Whenever we look at this, Lord, we are always reminded of John 3:16, Lord. Yung dakilang love ng Diyos, ng Ama, sinugo ang kanyang bugtong na anak, ang Panginoong Jesus, na namatay dun sa krus ng Kalbaryo para sa amin. At ang banal na Espiritu ang siyang nagbabalik sa amin sa pagtanaw dun sa ginawa ng Panginoong Jesus, at siya yung nagbibigay sa amin ng kalakasan upang kami ma-transform, mabago ang aming buhay sa aming pong pagsunod sa iyong mga salita at iyong gawa.
Amen.
So Lord, wala po, mas walang tatalo sa isang karanasan na ikaw po ang kasama. So Lord, marami pong salamat. So Lord, thank you po.
Amen.
Today, we remember to pray for our friends na who are celebrating their birthdays today. Si Ramon Calusin. So I pray, Lord, for Lily as well, ang buong pamilya nila.
Mm.
Gabayan mo po sila. Kay Gemma Teodoro, salamat po sa kanyang buhay. Patuloy pong pagpalain din sila. Charito Junco Gonzalez, si Laurencio Cabrera, si Box Aliento, Elizabeth Organo Patotot, at si April Grace Oliva.
Panginoon, mga kaagapay namin na nagse-celebrate ng birthdays or anniversary ngayon, Panginoon, pagpalain mo po sila. Yung double, Panginoon, overflowing, todo-todo, Lord. Hindi man po namin nabanggit ang kanilang mga pangalan, pero alam po namin, nakasulat po sila sa puso mo. So Lord, sa mga kaagapay namin na going through challenges today or this week, ano man pong klaseng challenges, sa karamdaman, ikaw po ang kagalingan. By your stripes, we are healed.
Amen.
Panginoon, sa pangangailangan, ikaw po ang provider. You will supply all our needs.
Amen.
Panginoon, sa mga naguguluhan, hindi po alam, sabi mo, I am the way, the truth, and the life. Panginoon, lahat ng pangangailangan, sinagot mo, Panginoon, sa aming mga buhay.
Yes, Lord.
So Lord, marami pong salamat. At tulad nga po ni Apostol Pedro, saan pa kami pupunta? Nasa iyo ang buhay. So Lord, maraming, maraming, marami pong salamat.
Amen, Panginoon. Ikaw ang nagsabi, ako isa sa iyo, huwag kang matakot. Ako ang iyong Diyos, di ka dapat mangamba kanino man. Palalakasin kita at tutulungan, iingatan at ililigtas.
Amen.
Kaya Panginoon, alam namin, hindi mo kami lala. Amen, amen, amen. Wow, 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 wow.
So mga kaagapay, sa ating pong pagsunod sa Panginoon, alam mo, gawin na natin 100%. Di ba, Daddy?
Ay talaga, ay pagkulang, ay talagang ano.
100% na pagsunod sa Lord in everything. Sabi niya, sa puso, sa salita, love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your strength, with all our mind.
Amen.
100%. Yun. Kasi pag sinabi natin na we serve the Lord, alam niyo po, mapangitian natin ang Panginoon. Grabe naman ng Lord magpala. Di ba po?
Amen.
Yun po yun. Ang pagpapala ni Lord noon, binabago niya tayo to His likeness. Alisin yung pagpapala na dadamihan ni Lord, ipoprovide niya, payayamanin tayo.
<laughs>
Ay nako, sa totoo lang mga kaagapay, hindi ganyan ha.
Huwag na yang panglupa.
<laughs> Iiwanan natin.
Panglangit na.
Tama na, iiwanan natin lahat yan. Ang madadala natin sa langit, yung pagbabago, transformation, eternal treasures, treasures with eternal significance.
Talaga. Yes.
Doon tayo.
Living it out from our heart, living it out.
Opo. Yes. So ito po si Beth Flores, nagpapaalala, life is not a series of chances, it is a series of choices.
Amen. Sa ngalan po ng ating Panginoong Jesus na ating sinasamba, niluluwalhati at pinaglilingkuran at sa pamamahalang teknikal ng kapatid na Reggie Villena.
At ni Lourdes Magtunaw at Benji Mosura at ating po Gabay Barkada dyan po sa Broadcast Engineering, Radio, TV, Prodtech, Bocaue Transmitter. Pagpalain po kayo ng Panginoon. Si Jericho Flores po, kasama namin dito.
Ito po naman ang inyong lingkod, Evangelista Paul Mortiz, nagsasabi, kapag si Jesucristo ang inyong gabay, hindi kayo mawawalay kailanman. Gagabayan kayo hanggang sa katapusan. Pagpalain po kayo ng Diyos, paalam sa ngayon, ngunit hanggang sa Lunes na muli, sa isa na namang gabay.
Iyong narinig ang programang Hatid ay Patnubay, Gabay.